Hello sa ating mga S S S members and pensioners, it's me, Angel. Welcome sa aking YouTube channel. Ang ating tutorial video for today, pag-uusapan po natin sa video na ito ang dependent's pension. Magkano ang pensyon ng anak ng pensioner? Or magkano ba ang madagdag sa iyong monthly pension kapag ikaw ay merong dependents children? Alright, ito po ay ten percent of the monthly pension of the pensioner or two hundred fifty pesos, whichever is higher. Kung saan ang mas mataas, yun po ang madadagdag na pensyon doon sa iyong dependents. At tatandaan natin, ang dependents po natin sa S S S ay hanggang five dependents lang po. Alright, for example, ang computation sa iyong monthly pension as a pensioner is five thousand pesos. Eh, meron kang limang dependents. So sa five thousand pesos, meron silang tig ten percent each. Magkano ang ten percent ng five thousand? That is five hundred. So sa dependent one mo, may five hundred, may five hundred, five hundred, five hundred, five hundred. So total of two thousand five hundred sa iyong dependents. So sa isang buwan, sa five thousand mo, nadadagdagan ng two five dahil sa iyong limang dependents. So meron kang seven thousand five hundred monthly pension. Yun po ang nare-receive mo sa S S S monthly kapag meron kang dependents na pasok. Na-gets? Another example. Siyempre, kapag mas malaki yung iyong monthly pension, mas malaki din ang ten percent na papupunta sa iyong dependents, di ba? For example, merong ang iyong, uh, monthly computation sa pension is ten thousand pesos. So, meron kang five dependents. So, ang ten percent ng ten thousand pesos is one thousand. So, merong one thousand, one thousand, one thousand, one thousand, one thousand. Ang dependents mo, merong total of five thousand pesos na kung saan madadagdag siya dun sa ten thousand mo. So, sa isang buwan, ang iyong monthly pension ay fifteen thousand pesos. Meron pa nga dito guys, eh, natutuwa ako. Kasi ang, iya, ang kanyang monthly pension daw is fifteen thousand. So, ibig sabihin, ang laki ng contributions niya with S S S. So, imagine, kung fifteen thousand yun at meron siyang five dependents. So, ang fifteen, ang ten percent ng fifteen thousand is one thousand five hundred, right? So, one thousand five hundred times limang dependent, that is seven thousand five hundred. So, seven thousand five hundred plus fifteen thousand, sa isang buwan, ang kanyang monthly pension na binibigay sa kanya ni S S S ay twenty-two thousand five hundred.
And take note guys ha, ang dependent children natin po sa S S S ay below twenty-one years old. At matitigil po yan kapag sila ay nag twenty-one years old na, nagkaasawa, kahit wala pa sa twenty-one pero may asawa na, nagkatrabaho, matigil din po yan. Maliban na lang po kung ang iyong dependent children ay permanently incapacitated or P W D, hindi niya na kailangan suportahan yung sarili niya physically and mentally. So kahit po twenty-one years old over na siya, tuloy-tuloy po yung sa ten percent sa iyong P W D na anak. Ngayon, paano naman kapag meron kang illegitimate child or anak sa labas? Ang priority ni S S S ay yung legitimate child mo. So let's say for example, ang iyong legitimate child ay lima at lahat yan ay pasok po sa, uh, pagiging dependent pensioner dahil lahat sila below twenty-one years old pa. So ang iyong legi- illegitimate child, hindi po siya masasama dito. Not unless ang iyong legitimate child ay tatlo lang yan na pasok sa dependent pensioner and then meron kang illegitimate child na anak ka sa labas, doon pa lang sila makakapasok. Kaya may ibang pensioner po dito, nagugulat sila minsan, no, kapag uh, nare-receive na nila yung pension nila and after how many years or months ba, biglang nabawasan yung pension na natanggap nila, guys. So kapag ganon, check your dependents. Kasi baka mamaya po, yung dependents mo, meron pong hindi na qualified, no? Nag twenty-one years old na siya. Pag ganyan kasi matik po yan tinatanggal ni S S S yung share para sa kanya. So let's say, ang dependents mo dati kay S S S is lima. Yung tatlo doon guys, hindi na pasok. Over, nag twenty-one years old na. So yung ten percent nito, ten percent, ten percent, tinanggal na yan ni S S S. Kaya po, magugulat na lang kayo minsan, may bawas na po yung inyong pension na natatanggap. So you have to check your dependents kasi ibig sabihin meron na pong nag-graduate dyan, hindi na pasok sa pagiging dependents children natin sa S S S. Okay, S S S members and pensioners, sana may natutunan kayo sa video ko for today. Marami pong salamat sa inyong panonood and God bless you all.